Hi guys, so lakad muna tayo guys at papunta tayo ng kaingin. Yung taniman ni Lolo. Kasi hindi na nakapag ano nga si Lolo Awi, si Lolo Eming na lang ang nandoon. So tingnan natin ngayon kung anong pwede nating maging ulam. Mamayang hapon na gulay. Ayan. So yun guys. Muna tayo. Lakad-lakad, lakad-lakad lang muna guys. So ito nga pala yung ano, ginawa ng mga Acro Boys. Ayan. Gumawa sila ng mga palamuti para sa Christmas na darating. Ayan. So ang gumawa nito yung ano, gumawa nito yung mga Acro Boys. Samahan ng Acro. So punta lang muna tayo guys. Ayan. Tingnan din natin yung ano, tinamasa kasi nila, pinabasa yung mga ano, sampagitahan. Ayan. <clears throat> Ayan guys, lakad lang tayo. Dito tayo sa malapad na kalsada guys. Ayan, napakalapad na kalsada dito guys. Ito yung ano, yung Imelda Road. Sa papuntang Bayan-Bayanan. Dito rin nadaan yung mga papuntang Daang Hari guys. Ayan. So nagsishortcut sila rito kasi shortcut na to eh. Papuntang Molino. Ayan. Ano lo, wala ka na aning ano, mga gulay. Tingnan natin sa loob kung may makikita tayo mga gulay-gulay. Wala na, yung nagtatanim kasi na ito, ano na, nabalda na. Kaya ano, kaya dito tayo. Ito yung mga halaman niya, may puno ng kayumito, dalawang puno, isang puno ng mangga. Yan. Tapos yung mga halaman niya dito, yan, nililinis na ni Lolo Eming kasi ano, mga matatanda na. Yan. Puro gapang ng ano ito, ng takula dati. Saka ng upo. So ngayon, tinanggal na. Yan guys. Sa tabi lang to ng ano, ng pader. Bali nasasakop to ng kalsada, palalapadin pa lang kasi yung kalsada na ito. Dito lang. Yan guys, so may alaga din kami dito sa kaingin na aso. Ayan, ayan. Mayroon din dito guys ng mga luyang dilaw. Ayan o. Luyang dilaw. Dito rin yung aking mga halamang iba. May mga punla ng balingbing guys. Punla ng ano pala to guys, yung kamansi. Hindi pala to balingbing, kamansi. Kamyas. Kamansi, ay, kamyas ba? Ah, kamyas pala guys, kamyas. Ito may bunga na pala yung ano, no? Yung papaya. Ni Lolo. Parang yan lang ang babae sa tanim niya. No?
Sa akin naman na po. Na ano yung
Kaya nga.
Mamatay.
Tapos yung avocado, oh, lumaki na yung avocado. Avocado ba to? Ah, avocado nga.
Yun yung Ano, yung balat.
Avocado.
Meron, ano, balat.
Avocado yun, guys. Malalaki na ba yung kamansi? Tingnan natin yung mga kamansi, guys. Oh, ito, may puno ng gabing San Fernando. Okay. Ayan. Dapat pala natatabunan nito, lo. Yung puno ng ano, puno ng gabi. Para maglaman. Sumibol na yung ibang laman eh. Ang dami ditong sili, guys. Puro sili, ayan. Oh. Sili yan. Ito, oh. Yan, puro sili, oh. Yun, ito pala ang punla. Ito pala ang punla ng kamansi. Ayan. Ayan, guys. Oh, dami. Dami, guys, dami punla ng kamansi. Ito, titingnan natin yung pinakapuno. Ayan. Guys, marami pang tanim dito na ano, na yan, gabing San Fernando, guys. Na may bunga siya na dalawa. Tatlo. Tatlong bunga, guys. Tatlong kamansi. So yan, guys, kukunin natin yan, guys. At ano, yan. Hanggang dito na lang, guys. At manguha muna tayo ng bunga ng kamansi. Yan. God bless you all sa lahat ng mga panood na ito. Sa aking mga viewers, followers, shout out sa inyo lahat yan. Magtulungan lang tayo, guys. Yan. God bless you all.